What's up guys? For tonight's video nga pala ay samahan nyo ako ulit maglinis ng ilan sa mga aquarium ko dito. So eto ay nalinis ko na nung isang gabi. And yung lilinis ko nga ngayon guys ay yung lagayan ng mga knife fish ko and ordinary dragon fin. So ayun, kung naghahanap nga kayo ng knife fish, ordinary dragon fin, ay may available nga kami dito. And yung location nga namin ay sa Manggalang Bantilan, Sariaya, Quezon. So pwede kayong pumunta dito sa amin from Monday to Sunday, 8 a.m. to 11 p.m. ng gabi. So ayan, since sobrang dumi na nito ay papalitan ko to lahat ng tubig, as in lahat. Tapos yung ipapalit ko naman na tubig ay galing dito sa mga butterfly koi ko. And ayun guys, available pa rin pala to. 10 pieces na lang yung available na butterfly koi ko dito. So paunahan na lang ulit. So ayun nga, balik na tayo dito sa tank ng knife fish ko. Ayan. So syempre unahin natin gawin ay gagamitan natin ng siphons. <laughs> Ayun, kung ano man tawag dito. So ayun, babawasan ko muna to para ayun, mahuli ko ng mas mabilis yung mga isda. So kung naghahanap kayo ng katulad nitong gamit ko is meron din ito sa shop namin guys. Ayan. So available pa rin yung mga rancho namin na nasa taas. Ayan. And meron ulit kaming albino giant gourami dito guys. So ayan, kukunin ko na nga pala yung mga knife fish and ordinary dragon fin. Huliin ko na sila. Ayan. So ilalagay ko sila dito sa plastic. Ibabalot ko muna sila dito para ayan, malinisan ko na maayos yung kanilang aquarium na lalagyan. And ayun, hulihin na nga natin itong mga to. So ayan, may available pa pala ako dito guys na 5 pieces na knife fish. So nabenta na kanina yung 2 piraso, kaya ayun, meron pa kami ditong 5 piraso na available. And thank you, thank you pala guys sa lahat ng mga nagpupunta sa shop namin. Yung mga taong kahit malalayo ay dinadayo kami. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo guys. Thank you sa walang sawang suporta. And ayun nga guys, finally ay nahuli ko na nga yung lahat ng knife fish ko dito and 3 pirasong ordinary dragon fin. Ayan. So next natin gagawin ay lalagyan ko to ng medical oxygen para habang nililinis ko yung aquarium na pinaglalagyan nila ay hindi sila ma-stress or hindi sila kapusin ng oxygen sa loob ng plastic since napakadami nila sa isang plastic. So sa mga siniship namin, nilalagyan namin ito para yun, makasigurado na ligtas na makakarating sa inyo yung mga isdang order nyo sa amin. Pero guys, kung wala kayong medical oxygen ay wag na wag nyo ilalagay sa plastic yung isda nyo kasi baka mamatay. Mas okay kung ilagay nyo na lang sa timba or planggana. Tapos ayun, dito ko muna sila ilalagay sa 2.5 gallon tank. So balik na tayo dito sa paglilinis ng aquarium. Pero yun guys, yung tamang paglilinis pala ay huwag nyo tatanggalin or papalitan lahat ng tubig ng aquarium nyo. Ang gawin nyo lang ay magbawas kayo ng half ng tubig, 50% ng tubig, and kukunin nyo yung malinis, tapos itapon nyo yung pinakalatak. And after nyo malinis yung tank ay saka nyo ibalik yung tubig na kinuha nyo una, yung malinis sa aquarium nyo. And saka na lang kayo mag-add ng panibagong malinis na tubig. So para maiwasan mga water shock at ma-stress yung mga isda natin. Ang na nga is tatanggalin ko na siya dito para mas malinis or mas makuskus ko na maayos nang maigi yung loob ng tank. So kapag punong-puno kasi is mabigat and baka malaglag natin or mahulog natin yung tank. So dapat talaga konti lang yung laman. So ayun na nga, pinas forward ko na. Nalinis ko na to guys ng maayos, and ang gagawin ko ng sunod ay kukuha tayo ng tubig galing dito sa 75 gallon tank ko na pinaglalagyan nga ng mga butterfly koi ko and mga Shubunkin goldfish ko. So dito kasi matagal na tong stock and sigurado ako na may mga beneficial bacteria na yung tubig na to. And safe na safe na to sa mga isdang knife fish ko and ordinary dragon fin. Tapos after nitong maibalik ko na yung tank ay kukuha na ako ng tubig dito sa 75 gallon tank ko. So ito yung ilalagay ko sa tank ng mga knife fish ko. Bale, 100% na tubig na ilalagay ko dun sa mga knife fish ko ay magmumula dito. Tapos ayun, ilalagay ko nga dito yung timba sa taas para hindi rin ako mahirapan sa paglalagay ng tubig kasi medyo mababa yung ano natin, yung pagkagawa nitong stand. Kaya hindi kasya yung tabo. Pero kapag ginamitan ko nito is, ayan, napakadali lang. Antayin ko lang siyang mapuno. Diba? So, ganyan kalinaw yung tubig na nanggaling sa 75 gallon tank ko. Diba? Napakalinaw guys. So, ayun, available pa rin nga yung mga rancho namin dito. And red cap, oranda. And itong flower horn namin guys. And mga baby paco and albino hammerhead shark. Available yan sa shop namin. And itong mga black hammerhead shark guys. And again, yung location nga ng shop namin ay sa Manggalang Bantilan, Sariaya, Quezon. And after nga natin mapuno guys ay ayan na. So next na natin ay ibabalik na natin yung mga isda. Pero yun, bago yun guys, huwag natin kalimutan na i-acclimate muna yung mga isda natin kahit stuck na yung tubig. So napaka-importante pa rin na ma-acclimate natin sila para iwas water shock yung mga isda natin. And ayan, naibalik ko na rin pala nga yung aerator nila guys. So malaking tulong din kung merong aerator yung mga aquarium natin. Kahit yung mga isda na hindi na kailangan nito is mas maganda pa rin kung meron talaga para tumagal yung buhay ng mga isda natin. And ayun, acclimate muna natin ng 15 to 30 minutes bago natin sila pakawalan. Ayun, after 30 minutes nga ay ready na yung mga knife fish and ordinary dragon fin ko dito. Ready na sila pakawalan sa bago nilang linis na bahay. Ayun, so maglalagay din pala ako ng Romac 2 para ayun, iwas white spot. So naglalagay ako noon every time na magpapalit ako ng tubig para ayun, prevention is better than cure. Pero yun, hindi na ako takot dito guys sa white spot kasi may na-discover nga akong napaka bisang gamot. 1 to 2 days lang ay tanggal agad yung white spot. Yun lang, happy fish keeping.